Hi guys! Welcome back to my channel guys! Mangyan Gala Vlogs is here! Ayan, at sa gabing ito po ay dadalhin ko kayo kung saan po ako naglalakad sa gabi. Naglalakad. Ayan guys, palibot yan guys. Ngayon wala tayong kasabay guys, isa lang yun si Apong. Kasi gabi na at malamig ngayon dito, hindi pa rin natatapos yung winter kaya ganyan. Ayan guys, dito ko muna kayo dadalhin guys sa aking pinag-iikutan, pinaglalakaran. Mamaya na yung pinag-exercise, papakita ko sa inyo guys. Dito muna tayo sa aking pinag-walkingan. Ayan. Madilim na guys, kaya wala na tayong mga kasabay. Maaga sila dito eh. Tapos malamig pa. Ayan guys. Ikot-ikot lang ako dito guys sa gabi kasi kailangan ko maglakad. Ayoko naman doon sa maraming sasakyan. Ayan, paypayan yan guys. Ang ganda niya sa loob. Pero bawal tayong pumasok dyan. Bawal mag-video dyan. Dito lang tayo sa labas. Pero maganda yung loob niyan guys. Dito lang tayo pwedeng umikot sa circle. Dito lang ako umiikot guys. Ayan si ate pala oh. Ayan. Malaki kasi ito guys, bilog yan. Malaki yan, bilog. Ayan. Si ate pala, may kasabay pala akong isa, ate o kuya. Kuya ata. <laughs> Ayan. Tara guys, papakita ko sa inyo pagkatapos ko naglakad kung saan ako nag-iintong. Yung intong guys, exercise yun. Tawag dito intong, intong. Guys, oh. Ganda na. Ayan. Ayan guys, oh. Tara, lapit tayo guys. Kung saan ako nag-exercise. Ayan, pwede mong gamitin pangpalakas ng kamay. Dito guys, dito yung paa. Ayan, dito. Ayan. And ito guys. Ito naman yung sa kamay. Pwede yan sa likod. Ayan, sa baywang. Diba? Pwede ka rin maupo dun. Then ito, ayan. Sino gusto mong sumexy. Ikot-ikot lang dyan yung paa mo. Tapos dito yung kamay. Tapos ito guys, maganda rin ito guys. Parang tumatakbo dito guys. Ayan o.
Ayan, guys. Pero yung pinaka-paborito ko dito guys, ito. Ang maglambitin yan guys, barracks. Kasi nagbubuhat ako ng matanda guys. Kaya kailangan ko ng malakas na braso. Ayan. Hi!
哦，好久没有看到你呢。
Mayo kantay! Ama! Ayan guys, at tayo inistorbo ni Kuku. Kaya ayan. Ayan. Ayan, dyan guys, pwede ka yan. Pwede naman tong, yan. Lambitin, lambitin ka dyan. Pangpalakas to guys ng ano, ng kamay, ng pagbuhat. Ayan. Ginagawa ko rin yan guys, pero hindi masyado. Ito yung favorite ko rin guys. Ayan, sa paa. So, ayan. Nakita ko na sa inyo guys. Ayan. Dito ako sa gabi guys. Pagkatapos ko maglakad, yan, ginagamit ko lahat yan guys. Available naman yan lahat. Ayan. Diba? Tahimik. Ayan, dyan. Pwede kang mag-walk. Ikot-ikot. Ayan guys. Pwede sana ipakita ko yung loob ng paypayan pero bawal yun guys eh. Bawal mag-video dun. Pagalitan tayo guys. Dito lang tayo sa ating pwede. Ayan. So ayan lang guys. At ako'y uwi na rin maya-maya guys. Thank you for watching guys. God bless us. Bye-bye. Yan. Bye-bye guys.